Mare, anong ginawa mo dito? Ba't ka nagtatambay? Tsaka, sino tinitingnan mo dyan?
Kanina pa nga ako napatingin dyan, Marie. Nagdadalawang isip ako kung tutuloy ba ako o hindi. Kasal kasi ngayon ang pinsan ni Kapitan galing abroad. Nakapag-asawa ng kano. Buti at andito ka. Tara, samahan ba ako?
Ah, eh, wala tayong regalo. Nakakahiya. Papasukin kaya tayo?
Kamag-anak yan ni Kapitan eh. Papasukin tayo niyan. Kahit wala tayong regalo. Tsaka, ang sabi, marami daw handaan. Tara.
O sige, tara. Ay, Maring, may dalawang pinto. Saan ba tayo papasok?
Siyempre, doon tayo papasok sa kilala. Kilala natin si Kapitan eh. Kilala rin niya tayo.
O sige, tara.
Sige ah, sunod ka.
Ano ba yan? May dalawang pinto na naman. Saan ba tayo, Maring?
Hay nako, pangalawang pinto na yung pinasukan natin ah. Tara Maring, doon tayo papasok sa not relatives. Hindi naman natin kamag-anak sila Kapitan.
Ay, pangatlong pinto na to. Kapag may susunod na pinto na naman, uwi na ako. Ayaw ko na. Mukhang ayaw nila tayo padaluhin.
Hindi ganyan yung kapitan natin. Mapagbigay yun. Dahil wala tayong regalo. Doon tayo papasok sa without gift. Tara na, Marie.